Ang hangin. Daming humihilang pamusit. Bubulabog isda. Lakak ito. Kanina yung bugawang na halo na kunan. Malaki, maliit. Yan, tapos na pangalawang area. Ayaw ko lang mabuhat ng kasama ko rin. Hop, buhat. Hop, oh, malakas. Nabuhat. Dati mga pula, ngayon mga puti naman. Sari-saring isda. Bugaong, salay-salay. Taksay. Kabang, lakaak. Dami. Kaya natanggal ko. Salin pa rin eh. Kaya ako maangat mo ngayon yan ngayon. Yun. Nagtanggal kami ng lambat, pinalit namin yung matong singko. Ayun, yan ang nasa sako namin. Yari ka na rin ngayon. Ganda-ganda panahon ngayon, medyo humina yung hangin. Ewan ko lang kung nag-iipon lang. Ayan na. Ayan na, huwag ka mabubugnos. Timbangan kita. Oops! twenty kilo siguro yan. O, birahin ko na ito ang aming buya. At <laughs> mahirap magpigil din po. Ang hangin. Daming humihilang pamusit. Bubulabog isda. Lakak ito. Kanina yung bugawang na halo na kunan. Malaki, maliit. Kaya ang kabang ngayon, matatanggal na yun.
Panggit ng buya. Meron na yung nakukuha ko sa timba. Sari-sari. Hindi naman yan tindahan ha. Yung nakakuha ng kasama ko, ayun. Medyo meron na rin eh. Kalahati na kami. Kalahati pa ibibirahin namin. Babatakin namin. At salamat, thank you Lord. At napakaganda ng dagat ngayon oh. Nagsaway amihan. Saan ka ba, buya? Oh, tuloy ang ligaya, tuloy ang pamamandaw. Kadalawang area na kami. Ayun sila Eman, ayun. Anong oras na? Maaga pa, mukhang area pa kami isa. Ito ang napakahaba namin lambat. Tamo, tali pa lang oh. Medyo tanaw yung Bulacan dito. Hanap pa kami ng pwesto, isang area pa bago umuwi. Ay, mga kabundukan ng Bataan. Tapos ayun, gawin Pampanga yun. Tingnan namin sila Eman kung nakakakuha. Palapit na tayo ng papalapit kila Eman na medyo mahaba-haba pa sila. Ngayon pa lang nila kukunin yung panggitna nilang buya. Ayun yung dulo nila, oh, ayun. Kulay pula sa kasol. Malalaman natin kung nakakatanggal sila ng isda. Pag nakakakuha silang isda, um, baka dyan lang kami Maria din. Amo kung nakakatanggal, ayun, may sinisilid sa lalagyan eh. Ay, binibira na nila yung buyan lang panggitna, nangalahati na sila. Oh, nakita binibidyo, binilisan pa yung bira. <laughs> Mahusay talaga.
Ayos. Yun, kakako naman pala. Di ba po, ko yan? Ah, sige mga idol, area na kami. Tumama kami ng taksay, dulong-dulo. Ere yung aming buya. Sampanyo na lang, oh, napuno pa oh. Ayan oh, buhay na buhay ang taksay. Gara. Dami sa ilalim oh. Oh, sa wakas, nakatapos din. At naglilinis na yung kasamahan ko, parang plano na namin umuwi. Napakaganda ng dagat pagkalmada oh. Oh, ayun naman natanggal ko na oh. Mga buhay na, nanginginig-ginig pa yung mga taksay oh. Kalahating timba. Natanggal ko. Ay, sa kanya marami-rami oh. Ayun. Nagpuro taksay yung dulo namin ito. Uwi na kami, tanghali na. Oh, okay, maganda-ganda na. Mayroon pa isang jumbo, jumbo asus. Laki naman ang asus na yun. Jumbo. Hmm. Oops, ay, hawakan ko muna salin na. Eh, napuno man, lay cooler namin din eh. Oh, puno ba?
Puno na kaya naglilipat pa ta. Makikili na sila.
Napailalim. Ako.
Puro bugaong inakaw namin kanina. Tanggalin ko na rin. Oops. Ay, nagkaroon ng laman yung kabila.
Parang kasya naman. Ano, kasya.
Parang kasya. <laughs> Ay. Na. Eh, ayos na eh. Lagay mo na sa yelo ron. Bibirahin ko na rin aming buyat. Come on. Kalmadang kalmada. Yan, sa wakas, pauwi na rin. Thank you Lord at mayroon kaming papartihin kahit paano. Kung kikita naman siguro. Um, habang papauwi at pinagmamasdan natin itong napakagandang karagatan. Walang kalon-alon, walang kahangin-hangin. Sa wakas nagsawa rin yung amihan. Sobrang pahirap sa amin nung nakakaraan. Ah, mga idol, habang papauwi tayo, magmerienda muna tayo. Pero bago ko lamunin yan, <laughs> ay, este, kainin pala. Ah, papakita ko muna, muna sa inyo yung nahuli namin ngayon. Ito yung mga klase ng isdang nahuli namin, oh. Lalaki ng bugaong. Bugaong, napakalalaki, oh. Jumbo. At napakaraming taksay. Yan ang gagawin kong ulam mamaya. Yung iuwi ko sa bahay, masarap yan. Pangat sa kamatis. At ito ang aming nahuli ngayong araw na ito. Bugaong, taksay, nadilaw, malabansi, lakak. Meron pa pong laman yung kabila mga idol. Kabila, meron. Hindi ko nahuklatin. Ganito rin lang mga klase, may malakapas pa oh. Parang nagbabalak-balak ng umihipi amihan eh. Ayan, para sumusunis na siya oh. Pero malabo pa naman yung gawing Maynila. Hindi naman masyadong kalayuan itong binandahan namin ito. Kitang-kita yung mida mo. Pampanga na po yun mga idol, Pampanga. Tapos ito papunta sa amin. Mga kulang isang oras, nasa palengke na kami para maibenta namin ito.
At hanggang sa muli po mga idol, marami po salamat. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel na ito, mag-subscribe na kayo.